Mga idol at kabayan, breaking news! Amerika at Pilipinas at Japan nagpakita ng magkasanib na puwersa malapit sa bajo de masinloc sa West Philippine Sea. Barko ng Chinese People's Liberation Army Navy na sa malayo, nanonood lang sa ginagawa ng tatlong magkaalyadong bansa. Takot ang China kapag nandyan ang Amerika. US Central Command naglunsad ng panibagong pag-atake sa mga Houthi. Mga jet fighter ng Amerika lumipad mula sa Red Sea. Ayon sa ulat, 32 airstrike ang tumama sa Yemen. Hezbollah naglunsad ng rocket sa Israel. Israel, rumesbak, tinibag nito ang gusali sa Lebanon. China, galit na naman sa pagdating ng US Defense Secretary sa Pilipinas. Nanawagan ang China na huwag buksan ang pintuan nito sa Amerika. Pero huli na ang lahat, pinili ng Pilipinas na mas malapit pa ito sa Estados Unidos dahil sa pangbubuli ng China sa West Philippine Sea. Ngayon, mas pinalakas pa ng Amerika ang depensa ng Pilipinas.
So the Philippines is not a mouthpiece, unlike they themselves, who are mouthpieces of Xi Jinping.
Sa pagdating ni US Secretary of Defense sa Pilipinas, sinabayan ito ng magkaalyado ng pagpapakita ng seryoso ang Amerika at Pilipinas at Japan sa kanilang layunin na mapanatili ang kapayapaan at pigilan na magkaroon ng pananakop at digmaan sa Indo-Pacific region. Sa pamamagitan ng Multilateral Maritime Cooperative Activity, ipinakita ng Japan at Amerika ang kanilang suporta na ang West Philippine Sea ay sa Pilipinas. Nagsagawa ng iba't ibang maneuvers at pagsasanay malapit sa bajo de masinloc o Scarborough Shoal na sakop ng teritoryo ng Pilipinas na pilit namang inaagaw ng China. Idineploy ng Philippine Navy ang BRP Jose Rizal FF-150, ang isa sa pinakabagong missile frigate ng Pilipinas, AW-109 helicopter at isang C-190 aircraft. Ang Japan Maritime Self-Defense Force naman ay ipinadala ang kanilang multi-mission frigate, ang GS Noshiro FFM-3 at isang SH-60K helicopter. Sa panig naman ng Amerika, ipinadala nito ang kanilang guided missile destroyer, ang USS Shoup DDG-86, isang multi-mission naval helicopter MH-60R at isang P-8A Poseidon Maritime Patrol aircraft. Ito na ang ikawalong multilateral maritime cooperative activity na isinagawa ng magkaalyadong bansa, habang ang isang barkong pandigma ng Chinese People's Liberation Army Navy na may bow number 574 ay dumistansya sa malayo at pinapanood ang ginagawa ng mga barko ng Pilipinas, Amerika at Japan. Isang patunay na kapag kasama ng Pilipinas ang mga kaalyadong bansa nito, umiiwas at hindi makaporma ang pangbubuli ng China.
Balitang Middle East naman tayo, mga kabayan. Kung akala ng Houthi tapos na ang Amerika sa pag-atake, nagkakamali sila. US Central Command ipinakita ang sunod-sunod na paglipa ng kanilang mga jet fighter upang magsagawa ng panibagong opensiba laban sa mga Houthi sa Yemen. Makikita ang mga FA-18 Super Hornet Strike Fighter na nakasakay sa USS Harry Truman Nuclear Aircraft Carrier na nasa bandang hilagang bahagi ng Red Sea na nagsasagawa ito ng night operation strike laban sa mga proxy ng Iran sa Yemen. Ipinakita din ng US Central Command ang video ng pagbagsak ng mga bomba o missile sa kanilang target sa Yemen. Makikita ang tindi at lawak ng opensiba na ikinasa ng Amerika laban sa mga militanteng grupo. Ayon sa ulat mula sa Yemen, 32 airstrike ang isinagawa ng Amerika, 14 sa sentrong syudad ng Yemen ang Sana at 18 naman ang tumama sa Sada Province habang nagsasagawa ng talumpati ang leader ng mga Houthi. Hezbollah muli na namang naramdaman ang hagupit ng puwersa ng Israel matapos malaman ng Israel Defense Force na naglunsad ito ng mga rocket patungong Israel. Sa kabutihang palad naman ay na-intercept ito ng Iron Dome ang mga rockets mula sa Lebanon, pero hindi nagawang salagin ng mga kalaban ang counter-offensive ng Israel Air Force. Makikita na natibag talaga ang isang gusali matapos itong tamaan ng mga bomba na inihulog ng mga jet fighter ng Israel Air Force. China inis na inis na naman matapos ang pagdating ni US Defense Secretary Pete Hegseth sa Pilipinas. Lalo't inilatag ng Amerika ang gagawing pagpalakas sa depensa ng bansa. Biglang liko ang China, mga kabayan. Ayon sa Chinese Foreign Minister spokesperson, wala naman daw problema sa freedom of navigation at overflight sa South China Sea, kabilang na dito ang West Philippine Sea. Kaya wala daw dapat alalahanin ang Amerika at Pilipinas. Pero ang totoo, iba ang ipinapakita ng China. Pinipigilan ng China ang mga paglalayag ng mga barko at paglipad ng mga eroplano ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Kaya tama lang na merong bansang sinasandalan ang Pilipinas, ang Amerika, na tinik sa lalamunan ng Chinese Communist Party.
Sinagot naman ni Defense Secretary Gibo Teodoro Jr. ang sinasabi ng Chinese Foreign Minister spokesperson na wag daw buksan ng Pilipinas ang pintuan nito sa isang predator na tinutukoy ng China ay ang US Secretary of Defense ng Amerika. Nakatikim ang China sa Defense Minister ng Pilipinas at Amerika.
Finally, and last question, how do you respond to China's warning regarding military cooperation with Manila, particularly their assertion to the Philippine government that, and I quote Chinese MOFA, nothing good could come from the opening the door or from opening the door to a predator? Thank you.
Go ahead. On the EDCA sites, as I stated earlier, that they will remain as such and enhanced development will be taken thereon. On the medium range capabilities, we will neither confirm nor deny any deployments. We will train as we see fit, and the Philippine Armed Forces will equip as it sees fit. And lastly, let the facts speak for themselves. I mean, where did the quote come from on the predator thing? Chinese MOFA. I think their worldview is really, really quite limited. That's why the robotic quality of their statements. I think that characterizing people who do not appropriate parts of the South China Sea as their own, as they do the 10-dash line, speaks loudly of themselves rather than others. And there was a colatilla to that, I believe, that the Philippines should not be a mouthpiece of any other country. You know, that's once again the product of a limited worldview of a closed society. We don't practice propaganda in this country. We practice free speech and democracy. So the Philippines is not a mouthpiece, unlike they themselves, who are mouthpieces of Xi Jinping thought. You know, the problem is, you will hear me, the United States will hear me, Filipinos will hear me, but 1 billion or more Chinese won't get to hear what I said.
Laban Pinas.